Yo, sa mga idol, welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Bago po natin simulan ang ating panonood, nais ko po muna pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol natin sina Idol Marvin Caranto, shoutout din sa Idol Lloyd Kapuyan, Idol Ariel Teves, maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa iyo Idol Jesus Abuban, maraming salamat din po sa panonood Idol Tosa, Idol Junsunga, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Hernanis Noring Butin, Idol Marlon Bactol, maraming salamat sa panonood. Idol Choco King na Buhangin, Davao City. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Mukhang kakaiba tong diskarte na idol ah. <laughs> Aba, may pa side mirror ka pang nalalaman ah. Lahat ng katabi niya eh <laughs> nagsisialisa na. <laughs> Ah, lumipat din. <laughs> Masyadong halata idol. <laughs> Buti pa manalamin ka na lang. Uy, napakasweet naman. Kinilig si ate.
Hindi totoo yan.
<laughs> Tama na sabi niya. Oh,
Sorry, sorry.
Kala hindi nakukuha. Hmm. Oh. <laughs> Laking bato naman ang kanin niya. Ay, dala. Napakalaki naman. Hmm. <laughs> Aba, di man lang bumaba. Ay, katakot naman.
Ginagawa mo.
Pwede naman kasing buma bumaba muna yung isa. <laughs> Nakuha mo pang kabala. Minus ten points ka sa langit.
Oh!
Sa simbahan po, may oras po ba kayo para makinig tungkol kay Panginoong Hesus Kristo? Ay, pipi pala to. Sige po, una na kami.
Sige po.
Ang lakas ng trip mo, idol ah.
Estudyante. Wala pang absent, di pa nag-guidance.
Ayaw ka.
Yo, check this out. You got the real seven eleven right here.
Tripan ba naman? Uy.
This right here is the seven eleven. Boom.
seven eleven.
And look, right here, a few stores down, you got seven twenty-four. Straight rip-off bootleg.
Kung may seven eleven, may seven twenty-four.
<laughs>
Magkatabi pa.
Only in the Philippines. Hear me? Oh yeah, and China.
Ay, dala ba Pinoy talaga. Ah. Yan.
Det var det sjukaste någonsin. Han har hjälm också.
Na rin trip nito. Kape pa. Ay, ah. Wasabi ate. Kala niya ice cream. <laughs> Ay, dala. <clears throat> Klase ba nuntok? Hindi niya wala tinamaan. Ay, dala. <laughs> Ah, ah, pinataas lalo. Lalong di niya na tatamaan. Hmm. Velo. <laughs> Mas malala. Hmm. Bumangga pa rin. <laughs> Klase.
Uno, dos, ya vienen por ti. Tres y cuatro, cierra la puerta.
Hmm. Horror.
Cinco y seis, agarra el crucifijo. Siete y ocho, no duermas aún. Nueve y diez, nunca dormirás.
Laka. Hey! <laughs> Ang lupit na. <laughs>
هذا الفيلم اللي بعده.
May dayo.
Ginagawa mo.
Yay.
Konti lang ah.
Kaklase mong pakagat lang to. Kunti lang ha, pero muntik niyang ubusin.
Di ba siya
Ah, konti lang. Kunti lang ititira.
Sa'yo? Pati natira? Sabi ko, konti lang, konti lang yung tinira niya talaga. At least may onte.
Ganda naman ni ate.
Tingin nga ka. Tingin nga ka. Be!
Ang pangit! Nakakainis mo. Daga.
Okay lang. Okay lang.
At least dito ay nadurog.
Okay lang yan ate.
Yan.
Maganda ka naman.
Sino hindi nadurog?
Yan.
Ako. Yung mga asong ganda talaga yan. Oh. Andyan pa nahiga sa daan niyo. Takot masagasaan. Ah. <laughs> Aso. Init na pala. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.
Estudyante, wala pang absent, di pa nag-guidance.
Ayaw ka.